Aries, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color white. Number thirteen, number thirty-two, at number ten. Kahulugan. Ang color green ay sumisimbolo ng kasaganahan at kalikasan, na nagbibigay ng positibong enerhiya sa iyong personal na buhay. Ang color white naman ay magdadala ng kaliwanagan at kapayapaan, lalo na sa mga desisyon na kailangang gawin. Ang number thirteen ay nagdadala ng tapang sa pagharap sa mga hamon. Ang number thirty-two ay nagpapahiwatig ng balanse sa aspeto ng karera at relasyon. Samantala, ang number ten ay tanda ng tagumpay na bunga ng determinasyon. Taurus, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color pink. Number fourteen, number twenty-five, at number eight. Kahulugan. Ang color blue ay nagbibigay ng katiyakan at kalmado sa gitna ng mga hamon. Ang color pink naman ay nagpapalakas ng pag-ibig at pagkakaibigan. Ang number fourteen ay nagdadala ng positibong pagbabagong magdadala ng bagong pagkakataon. Ang number twenty-five ay sumasagisag ng paglago sa karera at negosyo, habang ang number eight ay tanda ng walang hanggang kasaganahan. Gemini, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color blue. Number twenty-five, number eight, at number eleven. Kahulugan. Ang color red ay nagdadala ng lakas ng loob at determinasyon, habang ang color blue ay nagbibigay ng kalinawan sa mga mahahalagang desisyon. Ang number twenty-five ay nagpapahiwatig ng malalaking pagbabago. Ang number eight ay simbolo ng kasaganahan at tagumpay sa pinansyal na aspeto. Ang number eleven ay nagbibigay ng inspirasyon upang sundan ang iyong mga pangarap.
Cancer, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number twenty-seven, number three, at number twenty-one. Kahulugan. Ang color pink ay simbolo ng pagmamahal at pagkakaibigan, samantalang ang color yellow ay nagdadala ng sigla at kasayahan. Ang number twenty-seven ay nagpapahiwatig ng swerte sa pag-ibig. Ang number three ay nagdadala ng pagkamalikhain at inspirasyon, at ang number twenty-one ay tanda ng masaganang kinabukasan. Leo, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color green. Number twenty-one, number three, at number nine. Kahulugan. Ang color pink ay nagpapalakas ng damdamin ng pagmamahal at pagkakaisa. Ang color green ay nagbibigay ng kasaganahan at balanse. Ang number twenty-one ay simbolo ng katuparan ng mga pangarap. Ang number three ay nagpapahiwatig ng malikhain at masayang enerhiya. Ang number nine ay nagbibigay ng inspirasyon upang mas mapalapit sa layunin. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color red. Number twenty-seven, number nine, at number thirty-three. Kahulugan. Ang color blue ay sumisimbolo ng kapayapaan at kalinawan, habang ang color red ay nagdadala ng lakas ng loob. Ang number twenty-seven ay nagpapahiwatig ng swerte sa negosyo. Ang number nine ay nagdadala ng espiritual na liwanag, at ang number thirty-three ay tanda ng pagtulong sa iba upang makamit ang sariling tagumpay. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number twenty-four, number seventeen, at number six. Kahulugan. Ang color pink ay sumisimbolo ng pagmamahal, habang ang color yellow ay nagdadala ng liwanag at kasiglahan.
Ang number twenty-four ay tanda ng matatag na relasyon. Ang number seventeen ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa karera. Ang number six ay nagdadala ng balanse at armonya sa buhay. Scorpio, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color pink. Number nineteen, number forty, at number eight. Kahulugan. Ang color red ay nagpapalakas ng kumpiyansa, habang ang color pink ay nagdadala ng pagmamahal. Ang number nineteen ay nagpapahiwatig ng tagumpay mula sa sipag. Ang number forty ay tanda ng matatag na pundasyon. Ang number eight ay nagdadala ng kasaganahan. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Number twenty-two, number fourteen, at number eighteen. Kahulugan. Ang color yellow ay nagdadala ng positibong enerhiya, habang ang color blue ay sumisimbolo ng kalmado. Ang number twenty-two ay tanda ng katuparan ng layunin. Ang number fourteen ay nagpapahiwatig ng pagbabago. Ang number eighteen ay nagdadala ng inspirasyon sa tagumpay. Capricorn, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color green. Number sixteen, number twenty-three, at number twenty-one. Kahulugan. Ang color pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at pag-aalaga, samantalang ang color green ay sumisimbolo ng kasaganahan. Ang number sixteen ay tanda ng pag-unlad. Ang number twenty-three ay nagdadala ng balanse sa karera at buhay, habang ang number twenty-one ay nagpapahiwatig ng masaganang kinabukasan. Aquarius, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color white. Number twenty-three, number fourteen, at number nine. Kahulugan. Ang color blue ay nagdadala ng katiwasayan, habang ang color white ay simbolo ng kaliwanagan. Ang number twenty-three ay nagpapahiwatig ng balanse. Ang number fourteen ay tanda ng pagbabago at oportunidad, at ang number nine ay nagbibigay ng espiritual na inspirasyon.
Pisces, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Number nineteen, number six, at number forty. Kahulugan. Ang color green ay nagpapalakas ng sigla at kasaganahan, habang ang color pink ay nagdadala ng pagmamahal. Ang number nineteen ay simbolo ng tagumpay mula sa tiyaga. Ang number six ay nagdadala ng balanse at armonya. Ang number forty ay tanda ng matibay na pundasyon para sa hinaharap.